Ang tanong po na ating sagutin, mga kaibigan, ay tanong mula po sa isang Sabadista na ganito po ang kanyang katanungan, mga kaibigan, si kapatid na Marvin Dumaget. Sir, Katoliko lang ba ito? Isaiah chapter sixty-six verse fifteen to seventeen. Darating ang Panginoon na may dalang apoy at espada, at marami ang kanyang mapapatay, silang naglilinis sa sarili at kumakain ng laman ng baboy at ng mga daga at ang karumaldumal. Silang lahat ay hahantong sa wakas na magkasama. Ano explain mo nito, sir? Marami daw mapapatay ng Panginoon pagdating niya. Katoliko lang ba ito, sir? Dinuguan lang ba? Yan po ang tanong ni kapatid na uh, Marvin, mga kaibigan. Doon po sa kanyang ibinigay na talata sa Isaiah chapter sixty-six sa verse fifteen hanggang um, seventeen, ganito po ang sinasabi, mga kaibigan. Sapagkat narito ang Panginoon ay darating na may apoy at ang kanyang mga karo ay magiging parang ipo-ipo upang igawad ang kanyang galit na may kapusukan at ang kanyang saway na may ningas ng apoy. Sapagkat sa pamamagitan ng apoy makikipagpunyagi ang Panginoon at sa pamamagitan ng kanyang tabak sa lahat ng mga tao. At ang mapapatay ng Panginoon ay magiging marami. Silang nangagpapakabanal at nangagpapakalinis na nagsisiparoon sa mga halamanan sa likuran ng isa sa gitna ng nagsisikain ng laman ng baboy at ng kasuklam-suklam at ang daga. Sila'y darating sa isang wakas na magkakasama, sabi ng Panginoon. Ito po, mga kaibigan at mga kababayan, ay hula po ito ni Isaiah na marami daw ang mapapatay pagbalik ng ating Panginoong Hesukristo. Totoo po yun, mga kaibigan, na marami pong mapapatay, marami pong uh, susugatan ng ating Panginoong Hesukristo pagdating niya. Pero ito ay hindi pa naganap, mga kaibigan. Magaganap pa lamang ito pagbalik ng ating Panginoong Hesukristo. At ang hindi po nauunawaan, mga kaibigan, ng mga Sabadista, ah, na sinasabi nila na ang lahat ng kumakain ng mga karneng baboy ay hahatulan at papatayin. Ang Biblia po may tinatawag na kapanahunan, no?
Na yan po ang hindi naiintindihan o hindi po nauunawaan ng mga Sabadista. Totoo po mga kapatid, sa pagbalik ng ating Panginoong Hesukristo, eh maraming papatayin. Pati yung mga kumakain ng karne ng baboy, daga o yung mga karumaldumal, mga kaibigan, papatayin. Pero ang Biblia may kapanahunan. Ah, sabi dito po sa Hebreo chapter one, sa verse one and two, maliwanag po ang pagkasabi ni Apostol Pablo, ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan naman niya ginawa ang sanglibutan. So ang Biblia po nagsasabi ng panapanahon. So yung sinasabi doon po sa Isaiah, totoo po yun. Nandun eh, nakasulat mga kaibigan. Pero uh, ang papatayin po na kumakain ng mga karneng baboy, panahon po yun ni Moises. Kasi yun po ang kautusan sa mga Israelita, mga kaibigan. No? Hindi po yan para sa lahat, kundi para po sa mga panahon ni Moises. Kung panahon ka ni Moises, naka, uh, nabuhay at kumain ka ng karne ng baboy, yun, isa ka sa mga papatayin. Eh pero kung hindi ka panahon ni Moises, panahon ka ni Noe. Kasi panahon ni Noe, okay ang baboy eh, mga kaibigan, ano? Kasi doon po sa Genesis chapter nine, sa verse three hanggang four, bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinibigay ko sa inyo. Ngunit ang lamang may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakainin. Ah, lahat daw ng ah, may buhay, gumagalaw, mga kaibigan, eh pwedeng kainin ng tao nung panahon ni Noe. No? Panahon ni Noe yon. Pwede kainin, pati baboy. May buhay yung baboy eh. Ah, gumagalaw yung baboy. Gumagalaw yung daga. Pati ahas. Kahit ano, kung gusto mong kainin. Panahon ni Noe. Pwede mga kaibigan, ano? Ah, pero ang ipinagbabawal lamang po ng Diyos ay yung kanyang dugo, huwag mong kakainin.
Ngayon, dumating sa panahon ni Moises, eh ipinagbawal ang karne ng baboy sapagkat karumal-dumal sa harapan ng Diyos. Eh sa panahon ni Moises yun, mga kaibigan. Ah, hindi kasali yung panahon ni Noe. Ngayon, sa panahon ng Kristiyano, eh yung kautusan mula kay Moises, binago po yun ng Panginoong Hesus. Nilinis nga ng Diyos, nilinis nga ng Panginoong Hesukristo ang lahat ng mga nabubuhay. Tignan natin doon po sa uh, Unang Timoteo Kapitulo four sa versikulo uh, four. Sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pasasalamat. So lahat ng kanyang nilalang, mga kaibigan, nilinis po ng Diyos, pati yung mga karne ng baboy, ay hindi na po ito pinagbawal ng Panginoong Hesukristo. No? Sa panahon lamang po ni Moises yun. Totoo yung sinabi sa Isaiah na uh, maraming papatayin, maraming susugatan, maraming uh, magwawakas, ah, pati yung mga kumakain ng baboy sa panahon ni Moises. Hindi talaga nagbabago ang mga kautusan, mga kaibigan. Kautusan kay uh, Noe, ah, kautusan kay Moises, kautusan sa mga Kristiyano, hindi nababago yan. Pero iba't ibang panahon. May mga ibang panahon, uh, tulad po lamang po doon sa panahon ni Noe, kung ano yung kautusan. Ah, sa panahon ni Noe, kung nabubuhay ka sa panahon ni Noe, eh doon ka hahatulan sa kautusan doon sa panahon na yon. Sa panahon ni Moises, kung doon ka rin nabuhay sa panahon ni Moises, kung ano yung kautusan sa panahon ni Moises, doon ka hahatulan, doon hahanapin yung kautusan na ihahatol sa iyo. Ah, yung kautusan din ng Panginoong Hesukristo, ah, doon tayo nabubuhay. Pagdating natin sa uh, hukuman ng Diyos, doon din hahanapin o babasahin ah, yung kautusan ni Kristo, doon tayo uh, huhukuman, mga kaibigan. So, iba yung kautusan ni Noe, iba yung kautusan ni Moises, iba yung kautusan ng Kristiyano, mga kapatid. Dapat alam po yan ng mga Sabadista. Ewan ko, bakit ipinipilit nila, mga kaibigan, na uh, yung kautusan ni Moises eh, umiiral pa rin. Ah, sapagkat napakaliwanag po dito po sa Hebreo chapter seven sa verse twelve, sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote ay kinakailangan palitan naman ang mga kautusan. Ang liwanag eh mga kaibigan, ano? Na pagkat pinalitan na ang pagkasaserdote, palitan naman ang kautusan. Tulad yung pagkasaserdote ni Melchizedek, nung uh, dumating ang panahon ng pagkasaserdote ni Aaron o ang mga Levita, yung kautusan sa panahon ni Noe, panahon ni Melchizedek, hanggang sa panahon ni Abraham, eh napalitan yon, pinalitan ng mga uh, kautusan doon po sa kautusan ni Moises, mga kaibigan, ano? Pero pagdating naman ng Panginoong Hesukristo, pinalitan naman ang pagkasaserdote ng mga Levita, ang Panginoong Hesukristo, kaya yung kautusan pinalitan din. Ah, bakit? Kasi mayroon pong kakulangan. Sa panahon kasi ng mga Israelita, mga kaibigan, hindi pa gaano ka-civilize ang tao, eh sapat yung kautusan ni Moises para maligtas sana ang tao. Eh pero nung dumating sa panahon ng Panginoong Hesukristo, lumevel up ang tao, lalo na ngayon, nasa huling panahon po tayo, napakarami po ang mga bagay na ating uh, ikatitisod, mga kaibigan, ano? Uh, napakarami po na pwede po tayong magkasala sa Diyos, kaya uh, kulang na po yung uh, kautusan ni Moises. Kaya ang ginawa ng Diyos, gumawa ng bago, kaya nga bagong tipan eh. Ah, dito po sa chapter uh, eight ng Hebreo, sa verse seven, sapagkat kung ang unang tipan yaon ay naging walang kakulangan, ay hindi na sana inihara, inihanap ng pangangailangan ng ikalawa. Sapagkat sa pagkakita ng kakulangan sa kanila ay sinabi niya, narito, dumarating ang mga araw. Sinabi ng Panginoon na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sambahayan ni Israel at sa sambahayan ni Huda. So, dahil po sa pagkakita ng kakulangan doon po sa kautusan ah, na ibinigay kay Moises, ah, kulang po yon para sa kaligtasan ng tao ngayon. Kaya ang Diyos gumawa ng bagong tipan, nakipagtipan ng bago. Kaya niya inutusan ang kanyang anak upang siya ang magturo, siya ang magsabi kung ano yung bagong tipan, mga kapatid. Napakaliwanag po dito sapagkat yung ka, ka, uh, kautusan mula sa Israel o mula sa uh, panahon ni Moises, eh hindi na tayo aariing ganap.
Dito po sa Gawa Kapitulo trese sa versikulo trenta y nuwebe, at sa pamamagitan niya ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. So, sa pamamagitan ng bawat nananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, mga kaibigan, ay ma- magiging ganap po tayo sa kautusan ng ating Panginoong Hesukristo, na ito'y hindi tayo aariing ganap doon po sa mga kautusan na ibinigay kay Moises para sa bansang Israel, mga kapatid. At ang hindi po nauunawaan ng mga Sabadista at mga ipinipilit, ha? Mga Fariseo to eh, mga kaibigan, ano? Pinipilit ang uh, kautusan ni Moises na hindi naman po uh, umiiral. Kahit noong panahon pa ng mga Israel, hindi po kasali ang mga Hentil. Kailan ka naging kasali sa kautusan ng Israel? Ah, kung ikaw ay Hentil. Sapagkat ang kautusan mula sa uh, panahon ni Moises para sa bansang Israel lamang po yon. Hindi po kasali ang mga Hentil. Pakinggan po ninyo dito po sa Malachi chapter four sa verse four. Alalahanin ninyo ang kautusan ni Moises na aking lingkod na aking iniutos sa kanya sa Horeb para sa buong Israel. Sa makatuwid bagay ang mga palatuntunan at mga kahatulan. Para sa buong Israel lamang po yon. Hindi ka kasali kung hindi ka Israelita. No? Eh bakit itong mga Sabadista ay pinipilit? Hindi naman sila Israelita, mga kaibigan. Ha? Hindi naman kayo Israelita, bakit nyo pinipilit? Sabi po ni Apostol Pablo doon po sa Unang Korinto, Kapitulo nuwebe, sa versikulo twenty. Hindi tayo kasali eh. Ha? Sabi ng Apostol Pablo, at sa mga Hudyo, ako'y nagaring tulad sa Hudyo, upang mahikayat ko ang mga Hudyo. Sa mga nasa ilalim ng kautusan, ay gaya ng nasa ilalim ng kautusan. Bagaman wala ako sa ilalim ng kautusan, upang mahikayat ang mga nasa ilalim ng kautusan. Sa mga walang kautusan, tayo, mga Hentil, mga kaibigan, ay tulad sa walang kautusan. Bagamat hindi ako walang kautusan, sabi ng Apostol Pablo, kundi nasa ilalim ng kautusan ni Kristo, upang mahikayat ko ang mga walang kautusan. So ang tao po ay nahati ng dalawa.
Ito yung Israelita at mga Hentil o Hudyo. Ito yung Hudyo at mga Hentil, mga kaibigan. Ah, yung kautusan na nanggaling mula sa Horeb na ibinigay po ng Diyos kay Moises para ito sa bansang Israel. Hindi po tayo kasali ron kasi mga Hentil po tayo. Eh bakit ninyo pinipilit na kasali tayo doon po sa mga kautusan na yon? Ah? Meron po tayong sinusunod na kautusan. Ito ay kautusan ng Panginoong Hesukristo. Panahong Kristiyano po tayo, mga kaibigan. Ha? Eh nagtataka ako itong mga Sabadista, eh parang parisyo itong mga ito, mga kaibigan, na pinipilit ah, nang kumakain daw ng baboy ay mahahatulan. Sa mga bansang Israel, mga kaibigan, pagbalik ng Panginoong Hesukristo, lahat ng kumakain ng baboy papatayin. Pero ah, sa Israel yon. At sa panahon ni Moises yon. Pero sa panahong Kristiyano, pwede na. Pati sa bansang Israel, okay na yun eh, mga kaibigan, ano? Pero nakasanayan na yata ng mga Israel na hindi na sila kakain. Pero sa mga Hentil, mga kaibigan, eh walang utos na bawal po ang baboy, mga kapatid. Ha? Kasi panahon ni, ni Kristo, binago niya ang kautusan. Yan po ang uh, masasabi ko uh, sa iyo, kapatid na uh, Marvin, sa iyong katanungan. Maraming salamat po sa iyong pagtanong. Hanggang sa muli po, mga kaibigan, kita-kita muli po tayo dito sa programang Expose the Truth.